Hirap tanggapin ng mga kaanak ng mga nasawi sa aksidente sa Skyway na hindi na nila makakapiling ngayong Pasko ang mga mahal nila sa buhay. Hindi na itago ng ilan ang galit sa nangyari. Mula sa Taguig, nakatutok live si Bernadette Reyes. Bernadette.
Mel, patuloy ang pagdating ng mga kaanak ng mga biktimang nasawi sa aksidente kanina. Sa ngayon ay umakyat na sa 18 ang bilang ng mga nasawi. Hindi mapigil ni Mary Rose Orcuejo ang emosyon papasok ng punerarya para makita ang labi ng kanyang kapatid na si Roger, na isa sa mga nasawi sa nahulog na bus sa Skyway. Sa sobrang paghihinagpis, hinimatay si Mary Rose. Isa lang si Mary Rose sa mga kaanak ng mga biktima na inabutan namin dito sa punerarya. Ang ilang kaanak, hindi tinago ang galit sa nangyari. At kahit pa ang alok na tulong ng kumpanya ng Don Mariano Transit, mahirap raw tanggapin.
Hindi namin kailangan ang bayad nila. Buhay ng asawa ko ang kailangan ko, hindi yung sinasabi nilang bayad.
Gusto kong gumanti. Alam ko masama yung sinabi kong yun, pero mas mabigat sa akin mawalan ng ganyan.
Pero ang iba bukas naman daw ang puso sa pagpapatawad.
Siyempre, aksidente, hindi maiiwasan. So sana next time, sana i-tight naman nila yung pag-screen nila sa mga driver kasi buhay naman yung hinahawakan ng mga driver eh.
Sa Taguig District Hospital dinala ang 13 biktima. Nang suriin, wala na raw blood pressure o heart rate ang mga ito, kaya idineklara ng dead on arrival ng ospital. Maaari raw dead on the spot na ang mga biktima.
Sa impact or sa mga injuries na nakita natin, mukhang doon mismo sa crash site itself, mukhang wala na talaga. Severe injuries, mostly sa head eh.
Ang ilan sa mga biktima halos hindi na rin makilala. Kaya naman galit ang naulila ng mga biktima. Nasa kritikal na kondisyon ng driver ng Don Mariano Transit Bus na si Carmelo Calatcat. Ang konduktor naman ng bus na si Ramon Labang Jr. kasama sa mga nasawi sa aksidente. Wala pang official report sa sanhi ng aksidente, pero palagay ng ka-live-in ng konduktor, maaaring nakatulog habang nagmamaneho ng bus si Calatcat. Nang bumiyahe ang dalawa kahapon, hating gabi na raw gumarahe, pero bumiyahe pa raw ulit kaninang alas 3 ng madaling araw.
Gusto talaga magbabiyahe sila ng maaga pa, mga 3 o'clock. Kaya yun, doon na lang sa bus natulog. Siguro ano, na sobrang antok na kasi siguro straight-straight sila sa pagbiyahe. Nagsisipag siya kasi gusto niyang makaipon ng pera, makauwi na nga kami.
Mel, dahil may kaliitan itong Funeraria Amigos dito sa Lower Bicutan, inilipat na sa Veronica Funeral Homes yung 7 sa mga labi. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Bernadette Reyes.